Hi, welcome to Ham Tarot Live PH. Check natin kung babalikan ka pa ba ng ex mo. Okay. Pile number 1, pile number 2, at pile number 3. Piliin mo kung ano yung gusto mo dito sa tatlo, kung pile number 1, pile number 2, o pile number 3. Para sa mga pumili ng pile number 1, meron tayong 9 of Wands, meron tayong 6 of Cups, at meron tayo ditong King of Cups. Nakita ko dito para sa mga pumili ng pile number 1 na <clears throat> yes, babalikan ka naman niya. Babalikan ka ng ex mo. Kasi hanggang ngayon, mahal ka pa rin niya. Kaya lang parang may pumipigil sa kanya. Pwedeng family kasi ito yung bahay, tapos ito yung pader, okay? Yung wall na hinarang sa kanya. So pwede may pumipigil sa kanya na family member niya. Kasi pwedeng siniraan ka nito eh. Pwedeng siniraan ka ng pamilya niya. Ganyan. Para magkahiwalay kayo. Siniraan ka ng pamilya niya sa kanya. Okay? Yun yung nakikita ko dito. Pero mataas naman yung chance. Okay, check natin ha kung hanggang kung kailan siya babalik. Meron tayong Knight of Wands. Pwedeng 2 to 3 months. Yun yung nakikita ko dito. Gagawa talaga siya ng paraan para makasama ka. Okay, so babalik talaga siya sa'yo para sa mga pumili ng pile number 1. 2 to 3 months ha. 2 to 3 months. Para sa pumili ng pile number 2, meron tayong The World. Meron tayong Strength. Wait. At meron tayo ditong Temperance. Nakita ko dito na no, hindi siya babalik. Kasi pwedeng magkalayo kayo. Okay? Pwedeng LDR to. Kaya lang nakita ko nga rito na naghihintay ka. Oh. Sobrang naghihintay ka sa kanya. Kaya lang kasi, wait lang, check pa natin. May nakita kasi ko eh. Okay? Meron tayong Four of Wands. Kaya lang pwedeng in a relationship na tong ano mo eh. In a relationship na tong ex mo. May karelasyon na siya. Actually, pwedeng engaged na sila oh. Pwedeng malapit na silang ikasal. Kaya pala lumalabas tong The World tapos The Strength. Okay? So, Mahihirapan ka. Kung hihintayin mo siya, halos wala nang pag-asa. Oh. Kasi medyo gusto naman niya yung babae. Gusto niya yung babae na yan. Yung bago niyang karelasyon ngayon. Okay? So, mahihirapan ka. Kasi ayun, umaasa ka, oh. Naghihintay ka sa kanya. Pilit ka naghihintay sa kanya. Pero wala nang pag-asa. Yun yung nakikita ko dito, wala nang pag-asa. Para naman sa pumili ng pile number 3, meron tayong Queen of Swords. Wait. Meron tayong Queen of Wands. Meron tayo ditong King of Swords. Pasensya na para sa pumili ng pile number 3, nakikita ko dito na no. Hindi ka na niya babalikan. Hindi ka na babalikan ng ex mo kasi lumalabas dito na may posibilidad na may asawa na siya. Kasi ayan, pareho sila ng energy, oh. At ikaw lang yung naiiba. Okay? Itong energy mo yung naiiba. So, pwede may asawa na to. Kaya hindi ka na niya pwedeng balikan. Itong isa, sa pile number 2, engage eh. Pwede malapit nang ikasal. Pero itong sa'yo, pile number 3, talagang in a relationship na o pwedeng kasal na. Check pa natin. <clears throat> Meron tayong Five of Pentacles. So, no. Hindi na talaga. Hindi na siya babalik pa. Yan nakita ko dito. Kasi itong Five of Pentacles ay hardships, paghihirap. So, mahihirapan ka lang din, parang si pile number 2. Yung nakikita ko dito, pile number 3. So, hindi. Hindi siya babalik. Ito si pile number 1, ayan, mataas yung chance niya talaga. 2 to 3 months, babalik sa kanya itong karelasyon niya. Kasi ayun nga, oh, mahal naman siya, pero yung pamilya lang talaga yung pumipigil. Para sa pile number 2 naman, ayan, oh, talagang pwedeng engage na, kakasal na talaga. Na mahirapan ka lang kung maghihintay ka sa kanya. Para naman sa pile number 3, <clears throat> wala na, oh, may partner na, eh. May asawa na. O may karelasyon na, na iba. Kasi yun nga, Five of Pentacles, mahihirapan ka lang din. Mas mahihirapan ka kaysa kay pile number 2 kung hintayin mo siya. Okay? Asa naman, nakikita ko naman dito, kung may anak kayo, pile number 3, kung nagkaroon kayo ng anak, eh, kahit anong klaseng paghihirap ninyo, pwedeng Hindi niya kayo tulungan. Kung nagkaanak man kayo ng ex mo, pwedeng hindi kanya tulungan kahit gaano kayo maghirap. O kung ngayon, pwedeng hindi ito nagbibigay ng sustento sa inyo. Okay, yun yung nakita ko dito, pile number 3. Okay, maraming salamat. Para po sa mga gustong magpa-private reading, i-click nyo lang po yung link sa description box below. At i-comment ko rin po yung link ko na yun sa comment section. Okay po, hanggang sa ulitin po. Maraming salamat. Mag-ingat po kayo palagi. And God bless you.